Noong January twenty twenty-four sa Indonesia, isang babaeng nagngangalang Irma ang nagsabi sa kanyang tiyuhin na huwag na siyang sunduin nito mula sa bahay ng kanyang kaibigan, sapagkat susunduin umano siya ng kanyang asawa. Subalit yun na pala ang huling beses na makakausap ng tiyuhin ang kanyang pamangkin. Kaya dahil dito, sinubukan ng tiyuhin na makipag-ugnayan sa asawa ni Irma para malaman ang patungkol sa kinaroroonan ng pamangkin. Ngunit sinagot siya ng asawa ni Irma na hindi niya ito sinundo at hindi na umano siya muling nakipag-ugnayan sa asawa. Makalipas ang anim na buwan, isang nakalulumong balita ang nalaman ng pamilya ni Irma. Dahil nalaman na lamang nila na si Irma ay patay na at nakalibing na sa sementeryo. Ano nga ba ang nangyari kay Irma? Bakit siya pinatay? May kinalaman kaya ang asawa nito? Kung nais mong masagot ang mga katanungan at malaman ang istorya, tara at aking isasalaysay ang buong pangyayari sa pagkamatay ni Irma. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Irma Novitasari ay ipinanganak noong two thousand sa Bandung West Java, Indonesia. Siya ay bunso at nag-iisang babae sa tatlong mga anak ng kanyang mga magulang. Bata pa lamang si Irma, nagkahiwalay na ang kanyang mga magulang. Kaya naman siya ay nasa pangangalaga ng kanyang ina, habang ang kanyang dalawang mga kuya naman ay sumama sa kanyang ama. Sa kabila ng pagkakahiwalay sa kanyang mga kapatid, madalas pa ring nakikipag-usap sa telepono si Irma sa kanyang dalawang kuya, sapagkat napanatili ng magkakapatid ang kanilang pagmamahalan sa isa't isa. Lumipas ang panahon, nagpasya ang kanyang ina na magtrabaho sa ibang bansa bilang isang katulong. Kaya si Irma ay inalagaan ng kanyang tiyahin na nakatira sa Sukarami Village ng Bandung Regency. Habang si Irma ay naninirahan doon, siya ay inilagaan ng buong pagmamahal ng kanyang tiyuhin at tiyahin, hanggang sa itinuring na siya ng mga ito na parang tunay din nilang anak. Ngunit sa edad na twelve years old, nagpasya si Irma na manirahan sa piling ng kanyang ama at mga kapatid na nakatira sa Cimahi, Indonesia.
Ang desisyon na yon ay sinuportahan ng kanyang tiyahin at tiyuhin. Dahil alam nilang matagal nang gusto ni Irma na manirahan kasama ang kanyang dalawang mga kapatid. Lumipas na ang maraming taon, nagsipaglakihan na ang mga kapatid ni Irma. Nagpakasal na ang isa sa kanyang mga kuya habang ang isa naman ay nagtrabaho sa Saudi Arabia. At siya naman ay nanatili sa kanyang ama habang patuloy pa rin ang pakikipag-ugnayan niya sa kanyang mga kapatid na lalaki sa pamamagitan ng telepono. Nang maglaon, si Irma naman ay nagpakasal at nabiyayaan ng isang anak. Ngunit sa kasamaang palad, tulad ng kanyang mga magulang, nauwi sa di magandang katapusan ang kanilang kasal. Kaya sa huli, nagkahiwalay sila ng kanyang asawa at bumalik siya sa kanyang ama. Nang solo na lamang niyang binubuhay ang kanyang anak, naisipan niyang maging isang dangdut singer. Kung saan dito niya nakilala ang isang lalaking nagngangalang Asep na nagmula sa Paket District, Bandung Regency. Sina Asep at Irma ay naging magkaibigan hanggang kalaunan naging magkasintahan. Dahil sa magandang pinakitang pag-uugali ni Asep, lalong nai-inlove si Irma sa kanya na naging dahilan para magdesisyon siya na pakasalan ang nobyo noong twenty twenty-three. Mula nang ikasal ang dalawa, nanirahan na si Irma sa bahay ni Asep at nagsama na ang dalawa. Ngunit makalipas lamang ng ilang linggo mula nang ikasal, lumabas ang tunay na ugali ni Asep. Isang lalaking mapanakit, seloso at mapagmataas ang nakasama ni Irma sa iisang bubong. Kung saan ang pananakit ni Asep ang ikinatatakot ni Irma na dahilan para hindi na manatiling manirahan sa bahay ng kanyang asawa. Sa katunayan, ilang beses nang tumakas si Irma sa bahay ng asawa para bumalik sa bahay ng kanyang ama sa Cimahi. Ngunit sa tuwing tumatakas si Irma, laging kinukumbinsi at humihingi ng tawad si Asep para bumalik si Irma sa kanyang bahay. Na madali namang naniniwala si Irma sa pangungumbinsi ng asawa. Kaya ilang beses na nangyayari noong July twenty twenty-three na tumatakas at bumabalik si Irma sa bahay ng kanyang asawa. Noong mga panahon na yon, buntis si Irma. Subalit, walang may alam sa kanyang pamilya ang patungkol dito, maliban sa malalapit niyang kaibigan. Hindi ko malaman kung bakit hindi niya sinasabi sa kanyang pamilya ang patungkol sa kanyang pagbubuntis. Pero sa aking palagay, marahil nais pa rin niyang makipagbalikan sa asawa at umaasang mabubuo ang kanyang pamilya balang araw. Dahil sa tingin ko, mas lalong magagalit ang pamilya ni Irma kung malaman nila na sinasaktan siya ni Asep habang ito ay buntis. Ang away bati ng mag-asawa ay nanatiling nagaganap sa pagitan ng dalawa.
Bagaman ninanais na ng pamilya ni Irma na hiwalayan ang asawa tulad ng aking nabanggit, umaasa si Irma na magbabago ang asawa at muli silang mabubuo bilang isang pamilya. Subalit ang inaasahan ni Irma na pagbuo ng pamilya ay naging mas malabo. Dahil noong twenty twenty-three, nakatanggap si Asep ng isang balita na si Irma umano ay may ibang lalaki at siya ay niloloko nito. Ang balitang natanggap ni Asep ay hindi man lang kinumpirma kay Irma kung ito ba ay totoo o hindi. Bagkus, galit na galit itong umuwi ng bahay at papalapit na pinagduduro si Irma habang sinasabi niya ang masasakit na salita sa asawa. Sa takot ni Irma na baka siya ay saktan nito, tumakbo siya papalayo sa asawa at hindi na bumalik sa bahay. Dumiretso si Irma sa kanyang kaibigan na nakatira sa Pangandaran, Indonesia. Dahil alam niya ang pupuntahan siya ng asawa sa bahay ng kanyang ama. Sa kanyang pagtakas, nagchat siya sa kanyang kapatid na nasa Saudi Arabia. Sinabi niya sa kapatid na nasa bahay siya ng kanyang kaibigan dahil nais nitong ipagdiwang ang birthday doon at sinabi rin niya na balak niyang pumunta sa Kalimantan para doon magtrabaho pansamantala. Nang mga oras na yon, hindi niya sinabi sa kapatid ang mga pangyayari sa pagitan nilang mag-asawa. Samantala, nalaman ni Asep na hindi sa bahay ng pamilya o ama ni Irma siya umuwi, gaya ng nakagawian nito kapag sila ay nag-aaway mag-asawa. Bagkus siya ay pumunta sa bahay ng isang kaibigan. Dahil doon, lalong nag-isip si Asep na may ibang lalaki at nagloloko talaga ang kanyang asawa. Kahit na alam niya na hindi naman malapit si Irma sa kahit na sinong lalaki. Pero dahil sa selos, binalot ng galit si Asep. Kaya agad siyang nag-isip ng masamang plano para patayin si Irma. Kumausap siya ng ilang tao para makatulong na patayin ang asawa. Sa pagkakataon na yon, noong January twenty twenty-four, may tatlong lalaking pumayag sa kanyang alok. Ito ay ang kanyang tatlong mga kaibigan na sina Abdul, Usman at Agus. Hindi nagpalampas ng panahon ng apat, sila ay agad nagplano para sa pagpatay kay Irma. Ang kanilang planong pagpatay ay gagawin nila sa bahay ni Asep. Matapos patayin, plano nilang ilibing si Irma sa sementeryo sa medyo malapit sa bahay ni Asep sa may likurang bahagi lamang ng bahay. Inihanda agad ni Asep ang isang machete, dalawang asarol at isang pala na itinabi lamang sa loob ng kanyang bahay. Matapos maihanda ang plano, sinimulan na ni Asep kumbinsihin muli si Irma na umuwi na sa kanilang bahay upang magsimula muli ng bagong pagsasama. Ngunit sa pagkakataon na yon, natatakot na si Irma sa kanyang asawa dahil natatakot siyang baka tuluyan na siyang patayin ni Asep.
Bagaman hindi siya sumasagot sa mga mensahe ni Asep sa WhatsApp, natatakot siyang baka idamay ni Asep ang kanyang anak na kasalukuyang nasa pangangalaga ng kanyang kapatid. Gayunpaman, tinatagan niya ang kanyang loob na hindi sumang-ayon sa hiling ni Asep na umuwi na ito sa kanilang bahay. At ipinagpatuloy niya ang kanyang planong pumunta sa Kalimantan para dun magsimula muli. Sa katunayan, humingi siya ng pera sa kanyang kapatid na nasa Saudi Arabia para sa kanyang pamasahe papunta sa nasabing lugar. Pagkatapos, tinawagan niya ang kanyang tiyuhin para pakiusapan na sunduin siya sa bahay ng kanyang kaibigan sa Pangandaran. Dahil nais niya na bago siya umalis papunta sa Kalimantan, nais niya munang puntahan ang kanyang tiyuhin, kapatid, anak at ama. Ngunit bago pa man siya masundo ng kanyang tiyuhin, nagpadala ng mensahe si Asep ng isang pagbabanta na papatayin umano nito ang kanyang ama kung hindi siya uuwi sa kanilang bahay. Sa mga oras na yon, nataranta at natakot si Irma sa pagbabantang ginawa ni Asep sa kanyang ama. Dahil naniniwala si Irma na hindi malabong gawin iyon ng asawa. Sapagkat alam niyang ang kanyang asawa ay ubod ng sama at talagang kakayaning gawin nito ang lahat ng bagay na kanyang sinasabi o binabanta. Sa takot na patayin ni Asep ang kanyang ama, sa huli, agad na nakipag-ugnayan si Irma sa kanyang tiyuhin para hindi na siya sunduin nito. At susunduin umano siya ni Asep dahil nagkaayos na silang mag-asawa. Sinabi niya ang mga bagay na yon dahil sa tingin niya na matatahimik lang si Asep kung makikipag-usap siya ng maayos sa kanya. At ayaw rin niyang madamay o mapahamak pa ang isa sa kanyang kapamilya. Sa kabila ng pagkukumbinsi ng tiyuhin na huwag nang makipagkita sa asawa, natuloy pa rin ang pakikipagkita ni Irma kay Asep. Noong January fourteen, twenty twenty-four, sinundo ni Asep si Irma para bumalik sa kanyang bahay. Bago pa man makarating sina Asep at Irma, ang tatlong mga kaibigan naman ni Asep ay matiyagang naghihintay sa pagdating ng mag-asawa. Pagkarating, pumasok ang dalawa sa loob ng bahay at dumiretso sa kanilang kwarto. Ang hindi alam ni Irma na naghihintay ang tatlong kaibigang lalaki ni Asep sa loob ng kwarto. Pagkapasok, walang pag-alinlangang hinawakan ng tatlo ang tigkabilang mga kamay at paa ni Irma. Habang si Asep naman ay tinakpan ang bibig ng asawa. Walang nagawa si Irma sa mga oras na yon dahil apat na lalaki ang humahawak sa kanya. Pagkatapos, agad na hiniwa ni Asep ang liig ni Irma ng ilang beses na agad naman nitong ikinatumba at ikinamatay. Nang napagtanto ni Asep na wala ng buhay si Irma, binuhat nila ang bangkay nito patungo sa sementeryo sa likod ng bahay ni Asep. Sa isang madilim na gabi at tahimik na kapaligiran, agad na naghukay ang mga salarin ng butas para ilibing ang katawan ni Irma.
Matapos ang paglibing, agad na naghiwa-hiwalay ang apat upang bumalik sa kani-kanilang tahanan. Makalipas ang ilang araw mula nang pinatay si Irma, ang pamilya ay nag-alala at nagtaka sa hindi pakikipag-ugnayan nito sa kanila. Dahil sanay sila na palaging nangangamusta at nagkikwento si Irma sa kanila. Kaya labis na nag-alala ang pamilya nito, lalong-lalo na ang kanyang tiyuhin na huli niyang nakausap. Hindi nag-alinlangang tinawagan ng tiyuhin ni Irma si Asep para tanungin kung kumusta na si Irma. Ngunit sumagot si Asep na hindi umano nakipagkita si Irma sa kanya at dagdag pa niya na marahil sumama ito sa kanyang lalaki. Bagaman hindi naniniwala ang tiyuhin sa sinabi ni Asep, wala itong magawa dahil wala itong ebidensya na nagkita nga ang dalawa. Gayunpaman, nag-aalala ang tiyuhin sa maaaring nangyari kay Irma. Kaya nagulat na siya sa mga pulis patungkol sa pagkawala ng kanyang pamangkin. Ngunit sinabi ng mga pulis na baka ito ay nagpunta lamang sa ibang lugar. Matatandaan na nagsabi si Irma sa kanyang kapatid na balak nitong pumunta sa Kalimantan. Kaya naisip nila na baka nga nandun si Irma at ayaw niyang may ibang tao na makaalam na nandun siya. Dahil doon, hinayaan na muna nila ng pansamantala si Irma na mamuhay ng tahimik sa ibang lugar. Subalit lumipas ang ilang buwan, nag-aalala na talaga ang kanilang pamilya dahil wala man lang silang makuha na kahit anong impormasyon o balita kay Irma. Maliban dito, hindi na rin nila makontak ang phone number nito. Dahilan para mas lalo pa silang kabahan at magkagulo, pati ang nakatatandang kapatid ni Irma na kasalukuyang nasa Saudi Arabia. Makalipas ang ilang buwan, noong June four, twenty twenty-four, nakatanggap ng isang mensahe ang kapatid ni Irma patungkol sa kalagayan ni Irma. Ang nagpadala ay hindi nagpakilala. Gayunpaman, ayon sa mensahe, patay na umano si Irma at ang pumatay ay si Asep. Dahil sa impormasyong nakuha, agad silang nagulat sa mga pulis patungkol sa natanggap nilang mensahe mula sa ibang tao. Kasabay ng pagsasabi na wala silang natanggap na kahit anong impormasyon o balita kay Irma sa halos limang buwang nakalipas. At ang nakakabahala dito, bagaman pinagbigyan pansin na ng mga pulis ang kaso ng pagkawala ni Irma, hindi naman nila matagpuan si Asep. Lumipas pa ang humigit kumulang na isang buwan, noong July twenty-eight, twenty twenty-four, natagpuan at naaresto na ng mga pulis si Asep na ng mga oras na yon ay nasa Bogor, Indonesia.
Na sa pagkakataon na yon, hindi na nahirapan ng mga pulis na pagsalitain ito patungkol sa pagkawala ni Irma. Sapagkat agad niyang inamin kung anong ginawa niya sa kanyang asawa at walang pag-aalinlangan niyang itinuro ang tatlo pa niyang mga kasabwat. Sa panayam sa tatlo, isa sa kanila ang nagbigay ng impormasyon patungkol sa ginawa nilang krimen. Dahil ayon sa kanya, nakukonsensya na siya. Naawa umano siya sa pamilya ni Irma na matagal nang naghahangad na makakuha ng balita patungkol kay Irma. Kaya nagkusa siyang ipaalam ito sa pamilya sa pamamagitan ng pagpapadala ng mensahe sa telepono patungkol sa kalagayan nito. Matatandaan na may isang taong nagpadala ng mensahe sa kamag-anak ni Irma upang sabihin ang nangyaring pagpatay dito at kung sino ang pumatay. Matapos ang pag-amin at pagturo sa kinaroroonan ng bangkay ni Irma, agad na pinuntahan ng mga pulis ang lugar na pinaglibingan. Nang mahukay ang bangkay, agad nila itong ipinadala sa laboratorio para isailalim sa medical na pagsusuri. Sa wakas, ang matagal nilang hinahanap-hanap na si Irma ay kanila nang natagpuan, subalit sa nakakalungkot na paraan. Dahil patay na ito at ang nakakadurog puso pa nito, nang lumabas ang resulta ng autopsy, doon lamang nila nalaman na buntis si Irma. Kaya maliban sa hindi na nila muling makakasama si Irma, hindi na rin sila magkakaroon ng pagkakataon na masilayan ang sanggol sa sinapupunan nito. Samantala, sa kasalukuyan, nananatiling nakakulong ang apat na mga salarin habang naghihintay ng paglilitis, kung saan maaaring mahatulan ng habang buhay na pagkakakulong sa bilangguan o death penalty si Asep bilang naging utak sa ginawang pagpatay kay Irma. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin si Usagi, Charlene Timbal, Evangelina Tan from from Sweden, May Diane Ranola from Carmona, Cavite, Rosana Suzuki from Akita, Japan, A C from Macau, Jennifer Del Pozo from Jeddah, Saudi Arabia, Mary Ann Ortiz and her one and only son, Frederick Ortiz from Lipa City, Batangas, at ang new subscriber na si Angie Romero. Sana po ay tamang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Irma Novitasari. Ako po si G. Maraming salamat.